Hello mga guysers, hello mga batang isla. For today's video, nandito na naman tayo sa SM City Iloilo para saktan na naman yung sarili natin. Sobrang mapanakit talaga yung mundo para sa aming mga single tita at single tito. So but before anything else, mga guysers, mula dito sa pinagtatrabahuan nga natin, habang naghahanda kami ng testing. Ayan, tanaw namin dito sa construction site ng SM City Mall. So maaga pa nga mga guysers, pero parang gusto ko na mag-out. Siyempre para makahanap ng single tita nyo, hihihi. Ito na nga mga guysers, nagmamadali ako kasi susunduin ko yung girlfriend kong model na sumali dito sa Indigent Fiber Fashion Show na ginanap dito sa SM City Iloilo South Point. To mga guysers, pagdating ko tapos ng event, hihihi, kaya inabangan ko na lang dito sa dressing room at para makita ko na rin yung mga napakagandang model na kasama niya. So dito na mga guysers, sobrang inip ko na, sobrang tagal ko na naghintay dito sa girlfriend ko kasi napakarami ng mga nagpa-picture sa kanya. Imagine, no, habang naghihintay tayo dito. So ganun pala talaga, no, kapag yung girlfriend mo, model, napakaganda at model. So yun pala yung magiging epekto nun. So ayan, sabi nga nila, Clemet, law of attraction lang daw yan mga kaguysers, maniwala ka lang at magkatotoo. Malay mo, totoo to, hihihi. At ito na nga mga kaguysers, dito na gumuho yung mundo natin. No, habang papaakyat tayo dito sa escalator, hindi na kayo naawa sa likod nyo na single tito. Dito pa talaga kayo, maawa naman kayo. Ayun mga guysers, may realization today. Sobrang mapanakit talaga ang mundo para sa ating mga single tita at single tito. Kaya iwas gala at punta sa lugar na maraming tao. Kaya ako, mas pinili ko na lang pumunta dito. Ayan, sa Ted's Old Timer La Paz Batchoy. Kasi sigurado ako dito na walang mapanakit rito. Ito na lang kasi yung nagpapainit sa napakalamig kong gabi. Dahil sa Old Timer La Paz Batchoy, sigurado ako na walang love team dito. Mostly matatanda at mga old-timers, di ba? Hanggang sa naku, naku, hindi talaga ako tinantanan. Hindi talaga to. Kayo naman, hindi talaga ako tinantanan. So well, anyway, sabi nga nila, ang magkarelasyon daw parang newly released phone. Sa una lang daw nagmamahalan. Tapos, sa katagalan, nagmumurahan. Ihihi. At dito naman natapos ang isang mapanakit na gabi ng isang single tito. Ay, nako buhay. Kung minsan napaisip ako, masarap kaya maging sapatos, no? Para kahit minsan, magkaroon naman tayo ng kapares.